Good evening mga Lodi, andito pala tayo sa ilalim ng M R T station dito sa EDSA. Dito kasi kami magkikita ni Missus pagbaba niya ng carousel. Habang inaantay ko si Missus, paglingon ko nakita ko si tatay na sa ilalim ng hagdanan na para bang may inaabangan siyang darating. Kaya ang ginawa ko, nilapitan ko siya at binigyan ko ng pera para kahit papaano meron siyang pambili na makakain. Hindi naman ganun kalaki yung halaga na binigay ko, yun na lang kasi ang natitira kong pera. Pag abot ko nga ng barya, sabay tinanong ko siya kung anong pangalan niya. Heto pala ang mukha ni tatay mga Lodi. Hindi ko tinutok sa kanya yung camera, baka naman kasi madistract siya. Kung kilala nyo nga siya mga Lodi, pakicomment na lang sa baba. At baka kasi hinahanap na siya ng mga kamag-anak niya. At ito nga ang pag-uusap namin ni tatay.
Hmm. Thank you.
Taga saan kayo, tay?
Ha?
Taga saan kayo?
Eh, ito, kukuha ng tubig.
Hindi, taga saan po ba kayo, tay?
Navotas. Tangos.
At ginamit ko nga si Google Map mga Lodi para ma-confirm kung meron nga bang tahos sa Navotas. Unfortunately mga Lodi, walang tahos sa Navotas. Sa inyo mga Lodi, ano kayang sinabi ni tatay? I-comment nyo lang sa ibaba.
May mga kamag-anak kayo dito, tay?
Malapit ako doon.
Saan po kayo sa Navotas?
Kung kilala mo si Daning Bangos.
Daning Bangos.
Oo. Yun, malapit kami doon kay Daning Bangos.
Noong tinanong ko nga si tatay bakit hindi siya nakakauwi, medyo malayo ang kanyang sagot.
Ba't di kayo nakakauwi?
Ha?
Ba't hindi kayo nakakauwi?
Ano hindi nasawi? Nasawi kami.
Ah. Meron kayong mga kamag-anak sa Navotas.
Oo. Halos lahat nandiyan sa Navotas eh.
Pero ang pangalan nyo, tay?
Macario Cruz.
At nung sinabi ni tatay ang kanyang pangalan, nag-search nga ako sa Facebook. Baka kasi meron siyang F B account bago ito nangyari sa kanya. At ito na rin yung way para makontak natin ang mga kamag-anak ni tatay. Kaso ang result, napakaraming Macario Cruz at hindi rin ito ang mukha ni tatay.
Macario Cruz. Ilang taon na po kayo?
Oo. Ha?
Ilang taon na kayo?
Ako? Magka seventy. Bakit? Gulang ka?
Wala naman, tay.
<laughs> March fifteen. Ako, March fifteen, nineteen seventy-nine.
Ah.
Noong sinabi nga ni tatay ang kanyang edad at kailan siya pinanganak, nag-compute tayo. Dapat dito siya ay forty-five pa lamang. But anyway, magtatanong-tanong na lang tayo kay tatay para sa kanyang identity.
Saan kayo natutulog? Dito lang?
Di? Ako matutulog dito. Baka, baka atake pa ako rito.
Saan kayo natutulog?
Navotas, mismo malapit sa amin.
Nag- Naglalakad kayo?
Oo, mismo sa bahay namin. Alam mo yung Roldan?
Yun, doon kami sa eskinitang yun. Pagdating mo doon sa Roldan sa dulo, doon na kami.
At dito, bubuksan naman natin si Google Maps. Susubukan natin hanapin kung may Roldan Street. Noong pinindot ko nga ang search, dinala ako ng Google Maps sa Navotas nga. Pero hindi siya street, covered court siya. Para sa mga kamag-anak ni tatay na patuloy naghahanap, huling kita ko po kay tatay dito sa Ayala M R T Station sa EDSA.
Hindi kayo hinahanap ng mga kamag-anak nyo, tay?
Kami hanapin, di man kami iniintindi.
Ah.
Kanya-kanya.
May mga anak po kayo.
Oo. Oy, pito ang anak ko.
Naalala po yung mga pangalan nila. Naalala niyo po.
Oo, Rolando Cruz.
Ano?
Tapos ako yun, sumunod, Macario Cruz.
Hmm.
Sumunod sa akin, Pipito de la Cruz.
Sinubukan ko nga hanapin sa Facebook ang mga nabanggit na pangalan ni tatay. Kaso nga ang problema, hindi natin makonfirm kung ito nga ba ang mga kamag-anak niya. Kaya ang gagawin ko na lang, manawagan at ikalat sa social media.
Yung mga kapatid nyo, tay, taga saan?
Yung kay,
Taga Navotas din?
oo, si Gloria, Rolando, tapos si Danilo. Puro mga taga Navotas yun.
Sad to si mga Lodi, mapuputol nga ang aming usapan ni tatay. Sa oras kasi na ito, dumating na yung aking asawa. Dalangin ko sa'yo, tay, sana mahanap ka na nila, tay. At panawagan ko sa mga anak na tulad ko, kung may pagkakamali or pagkukulang ang mga magulang nyo, huwag nyo itong gawing dahilan para sila'y talikuran. Kahit pagbabalik-balik rin mo pa ang mundo, kung wala ang mga magulang mo at kung wala ang magulang ko, wala tayo.
Ay, alis muna ako.
Oh.
Sige, ingat po kayo tayo.
Oh, si
Bye-bye.
Kahit kami ay pansamantalang maghihiwalay ni tatay, pero ang puso't isipan namin patuloy na nag-uugnayan.